Grabe manuyo si Paulo. Huwag mo nang pakawalan yan. Babaeng pinagpala ang isang Kim Chiu. Araw-araw napapasugod dito si Paulo Avelino sa Showtime Live. Ngunit kakaiba ang kaganapan kahapon. May suyuan na nagaganap. Iba magtampo ang isang Kim Chiu. Nakakakilig na todo baby naman si Papi. Basta ba ay magkaayos lang sila. Samantala, nagbigay naman ng ilang papuri ang mga tagahanga sa patuloy na magandang ipinapakita ng aktor. Ayon sa kanila, naaalala ko tuloy noong nasa Linlang pa lang sila. Nangangapa pa itong si Papi. Kasi 'di ba, crush niya si Kim Chiu at nahihiya pa siya. Ngayon, makikita ang pagkakaiba. The more na nagkikita sila araw-araw, mas nagiging close ng bongga. Malaking bagay ang workout nila everyday. Kahit hindi oras ng work o trabaho, super close na rin niya sa mga barkada ni Paulo. Especially nga talaga o espesyal nga talaga si Kim Chiu. Siya lang ang bukod tanging ipinakilala sa mga non-showbiz friends. Gayun naman, di ba? Kapag komportable at malalim na ang samahan ninyo, ipinapakilala na sa mga taong mahalaga sa buhay. Ano kaya ang susunod? Abang-abang tayo. Sa ngayon, kiligin muna tayo sa mga sweet moments, tampuhan serye nila. Stay strong, KimPau. Patuloy lang kaming manunood sa Showtime Live para makita ang ilang pangbubuking sa'yo ng mga co-host na sila Meme at Kuya Bong and Joe. Ilan lang yan sa mga comment. Anong sa inyo rito?